Nahuli ko ang bayaw ko na kinuha at inaamoy ang tipan ko. Ate Hope, sobra mo akong fan. Sana ay mabasa at makita mo itong story ko. Itago mo na lang ako sa pangalang Maria Cris, 50 taong gulang, may asawa at dalawang anak. Di po sa pagyayabang, makinis at maganda ako nung 40 ako. Palagi akong muse sa liga ng basketball. Ang asawa ko po ay nagwo-work abroad since 2001. Ang kwento ko po ay about sa bayaw ko. Itago na lang natin siya sa pangalang Sixto, 40 taong gulang. Alam kong pantasya niya ako ng sobra dahil ilang beses ko siya nahuhuling inaamoy ang hinubad kong tipan. Wala kasi ako saplot pag maliligo at ilang beses na rin akong nawawalan ng tipan. Alam kong siya ang kumukuha dahil siya lang ang pumunta sa bahay at labas, pasok siya sa bahay namin, lalo pag nagkukwentuhan kami ng asawa. Malaki po ang bahay ko, may limang silid, tatlong silid sa taas, at dalawang silid naman sa ibaba dahil up and down po. One time, sinubukan ko siya dahil alam kong pupunta siya nung time na yon dahil tumawag siya sa asawa niya kung nasan ito at sinabing nasa bahay ko. Kakaligo ko lang nung time na yon, ate, at nilagay ko sa labas ng CR ang tipan kong hinubad. Nung dumating ang bayaw ko, saktong masarap pong natutulog ang asawa niya sa room ko dahil malamig ang aircon. Ni-check ko ang tipan ko at ate, wala na nga doon. Umakyat po ako sa second floor ng bahay dahil nag-chat ang anak ko na di niya na-off ang ilaw sa room niya. From there, kitang-kita po ang room ng bayaw at kapatid ko. Napatingin ako sa bahay nila at ate, nakita ko ang bayaw ko walang saplot, nilalaro ang kwan niya. Alam niyo na po yon. Nagulat ako kasi nasa kanya nga yung hinubad kong tipan. Inaamoy niya ito habang nilalaro ang kwan niya. Di ko namalayan na pinapanood ko na siya sa ginagawa niyang yon at kahit inis ako sa kanya, ay nag-init ako kasi isang taon na ring di nakakauwi ang asawa ko. Ate, nagulat na lang ako na hawak ko na ang kwan ko at wet na ito. Napapikit ako sa sobrang sarap, ate, at pagmulat ko, nakita kong pinapahid niya na ang likido na lumabas sa kwan niya. Pero mas nagulat ako nang dumungaw siya sa bintana nila at nakangiti na nakatingin sa bintana ng bahay ko at nag-sign siya ng kamay na parang sinasabi niyang nagsasarili rin ako. Bumaba na ako sa first floor at pumunta sa CR para ipagpatuloy ang ginagawa ko sa itaas kanina. Paglabas ko, nakaupo ang bayaw ko sa may sala, nagkatitigan kami at iba ang ngiti niya. Pagbalik ko sa CR, nagulat ako dahil nandun na ang tipan ko na inaamoy niya kanina lang. Pumasok ako sa room ko. Maya-maya narinig kong tumatawag siya at tinanong kung tulog pa ang asawa niya at sinagot kong oo at umalis na siya.
Habang nakahiga, habang nanonood ng Netflix, naisip kong puntahan ang tipan ko na kinuha niya kanina. Medyo madilim kasi naka-close ang kurtina. Kinuha ko ito at inamoy. Nagulat ako dahil may lumapat sa bibig ko na something wet. In-open ko ang ilaw at nakita ko may buo-buong kulay puti. Alam kong likido yun ng lalaki. Ate, nag-init ako, muli akong pumikit at nilaro ang kwan ko. Sa sobrang sarap, di ko na namalayan na kinakain ko na yung likidong nasa tipan ko. Hanggang ngayon, ate, ay di ko nakakalimutan ang ginagawa ng bayaw ko. Minsan pag alam kong nakatitig siya sa akin, lalo kong pinapakita ang maputi at makinis kong hita, at sa isip ko, mamatay ka sa bogli. Ate Hope, pa-advise naman ano ang gagawin ko para mawala sa isip ko ang ginagawa ng bayaw ko. Sa tuwing maiisip ko kasi iyon ay nag-iinit ako at di ko maiwasang di ilabas ito. Salamat, Ate Hope. Sana maibahagi mo story ko at pakitago na lang po ang tunay kong pangalan.